Hi! Kumusta ka? Maulan din ba dyan sa inyo? Dito sa amin, non-stop ang ulan kung kaya't naisipan kong magluto nitong ulam na may sabaw. Masarap humigop ng mainit na sabaw kapag ganitong maulan at malamig ang panahon, kaya halika, samahan mo akong magluto. Maglalagay lang ako ng isa't kalahating pitsil ng tubig dito sa ating cooking pot. Ang lulutuin natin ngayon ay nilatan na pork spare ribs. Ang pagluto nito ay nahahawig sa nilagang pork. Ito yung mga pork spare ribs na gagamitin natin sa ulam natin ngayon. Malinis na to at ipinachop ko na rin po ito doon sa aking pinagbilhan. Pwede rin kayong gumamit ng kahit na anong part ng baboy, pero para sa akin pinili ko ito para less taba. Ilalagay ko na rin dito ang ating mga nahiwang sibuyas. And then ilalagay ko rin yung pamintang buo. Konti na lang yung pamintang buo but it's okay, magdadagdag na lang ako ng powder mamaya. Ilalagay ko na rin dito ang ating lemongrass or tanglad. Pakukuluan ko to ng 35 to 45 minutes para lumambot yung ating pork spare ribs. Dadagdagan ko dito ang dami ng ating sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Almost 45 minutes na itong nakukuluan, kaya ilalagay ko na dito ang ating ibang ingredients. Ilalagay ko na ngayon yung aking mga nahiwang gabi. Mga 3 pirasong katamtaman ng laki itong gabi na to na ilalagay ko dito. Pero pwede naman kayong magdagdag ng kahit gaano kadaming gabi na gusto ninyo. Maglalagay din ako dito ng beef cube. Pero optional lang ito, pwedeng wala ito. At ngayon, magdadagdag ako ng paminta powder. Maglalagay din ako dito ng asin. Pwede kayong gumamit ng patis. Titimplahin natin ang asin base sa ating panlasa ha. Haluin lang natin ito para ma-incorporate yung ating mga nilagay na pampalasa. Tapos, tatakipan natin ulit ang ating cooking pot para maluto yung ating gabi. Grabe ang lakas ng ulan sa labas at may kasama pang kulog. May bagyong Kristine pala. Sana naman hindi bumaha, no? Tatakpan ko ulit itong ating cooking pot and then babalikan ko kayo. Ngayon, luto na ang ating gabi. It's time para i-add ko naman yung ating iba pang ingredients. Ngayon, ilalagay ko na yung matigas na part ng ating napa cabbage or pechay bagyo. Ilalagay ko na rin dito yung matigas na part ng ating spring onions.
Tatakpan ko ulit ito ng mga 2 minutes lang. Babalikan ko kayo. And now, it's time para ilagay naman natin ang iba pang dahon na ingredients. Bok choy or Chinese cabbage. Pwede rin nga yung gumamit ng yung ordinaryong pechay. Ilalagay ko na rin dito yung malalambot na part ng Napa cabbage or pechay Baguio. At syempre, ilalagay ko na rin yung malalambot din na part ng ating spring onions. Nasa last part na tayo ng ating pagluluto, kung kaya't ini-stuff ko na itong ating ulam with gulay. Mas maraming sahog na gulay, mas masarap. Tatakipan ko ulit ito hanggang sa maluto lang itong ating mga malalambot na gulay. And now, last part, i-add ko na ang ating bell peppers. Di ba natatandaan ninyo, nag-add tayo dito ng gabi? Pwede niyong kunin ang iba nun, ilagay ninyo sa isang separate bowl, tapos durugin ninyo, saka ninyo ibalik dito para lumapot yung sabaw neto. Pero sa akin, hahayaan ko na yon. Hindi ko na yun dudurugin kasi nag-i-enjoy yung tatay namin na kumain ng gabi. Ngayon, final touch, ilalagay ko na itong ating bell peppers. At luto na po ito. Ililipat ko lang po ito sa isang serving bowl. At ito na po ang ating ulam for today, nilat-an na pork spare ribs. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button para lagi po tayong updated sa mga ulam video na ia-upload ko dito sa aking channel. At nga pala, bumabagyo sa labas. Huwag pong lalabas, may bagyong Kristine. Ingat po tayong lahat. Happy eating po and God bless po sa ating lahat.